Kamusta mga kadetour? Welcome back to my channel. For today's video, mamamasyal tayo sa Mount Zion ng bayan ng Rizal, Santo Niño, Occidental Mindoro. Kaya kung bago ka pa lang sa channel ko, please uh, subscribe and hit the like button para lagi ko kayong kasama sa mga biyahe natin, mapa motovlog man or adventure sa bundok. Oo nga pala guys, no, uh, first time ko lang rin na pumunta dito sa Mount Zion. So hindi ko pa talaga alam yung exact location niya. Kaya magtatanong-tanong na lang tayo kung saan ito banda. Pero napanood ko naman to sa mga vlog. Binibisita rin to ng mga nag uh, motovlog at saka mga uh, content creator. Sa tinagal-tagal ko dito sa Mindoro, ngayon ko lang mapupuntahan tong Mount Zion. Kung ano ba talaga yung itsura niya sa personal. So, andito na po tayo sa Barangay Santo Niño, bayan ng Rizal, Occidental Mindoro. Dito ko nakita yung lumiko eh. Ayun oh, Mount Zion, Sitio Kalikasan.
Kalikasan, nasa na yung dito kalikasan?
Okay.
Dito naman na si Alex Robles, oh.
<laughs>
Alex Robles.
So makikita ninyo, maraming mga motor na palabas. Siguro galing to doon sa Mount Zion. At medyo makulimlim yung panahon guys. Umaambon. Kanina sobrang taas ng sikat ng araw. And then suddenly biglang umulan ng mahina. At hanggang ngayon may mga kalat-kalat na pag-ambon pa. Ganda ng paligid dito. Wow. Okay, saan ba tayo?
Ha?
Saan tayo? Left or right? <laughs> Tanong tayo.
Yung tae.
Urbano Rosa. Ito po ang nakalagay.
Wala nga eh, Urbano Sausa Street. So check natin sa ano, Google Map yan.
Google Map. Ang Google Map na iPhone ko.
Ha?
Wala akong...
Waze.
Ay, ito pala.
Alright guys, medyo nag-Google Map tayo kasi hindi natin alam kung kaliwa o kanan ba yung daan. Uh, mahina ang signal dito, letter E. Okay, ang daming doggy-doggy. Ang dilim ng langit guys, wag lang sana tayo abutan ng ulan. Ano ba to? Hindi kaya ito yun? Wait lang tayo.
Tanda.
Ayan, may bata. To, isa ng Mount Zion. Ayan na. Thank you. Ito na daw guys. Kaya tayo, mahirap ang daan, rough road. Uy!
Naka-upland pa yata.
Okay, medyo ahonin pala ito guys. Medyo mahirap yung kalsada. Hop! Sasayad to ya. Baba ka. May malalim guys. Sasayad to. Hindi kakayanin. Pinababa ko yung angkas ko. <laughs> Tara ya. Mas maganda dito. Aray.
Yung kay Marlon, no?
Oo, mas maganda kung may clutch. Oy. Dahan-dahan lang tayo pag paakyat guys. Medyo madulas yung lupa. Uh, baka may slide yung mga gulong ninyo kapag medyo mabilis yung takbo. Dito na. Op. Buti na lang hindi ganun kalakas yung ulan kanina. Hindi pati umabot dito. Doon lang sa San Jose. Okay guys. Wow. Oh. Ay, ahonin na naman. Ah. Op.
Wow, look! Ganda ng paligid oh. Taas guys. Dito pa lang yan sa bungad. Talagang madulas. Hirap ang N MAX. Wow, pero okay lang.
Ay, parang
Sulit naman to, oh. Parang Chocolate Hills pero green. <laughs> Tawagin natin siyang Green Hills. Alright. Wow, ang ganda. Oh, ayan oh. Yan guys, nakarating din sa wakas. Nakarating din sa wakas. Wow. Finally.
Ito ang tao dyan.
Nakarating din ng Mount Zion. Walang mga namamasyal ngayon ah. Kasi may pasok. Pero kung weekend siguro, madaming kabataan dito. Mga kabataan ngayon, puro di motor na eh, mga estudyante. Di katulad nung nineties na panahon namin. Alay lakad talaga. Wow. Saan kaya tayo? Mataas yung lugar na yun, no? Oh, may uwak. Doon ba tayo sa dulo? Sa pinakamataas na lugar tayo. Grabe naman! Ang daming basura. Talaga naman. Pati yung mga gawain nila sa bahay nila, dinadala nila dito.
Wala nang tindahan. Walang tindahan dito, diba?
Wala. Mga baon nila yan, oh. Grabe, oh. Ang basura, oh. Shout out sa mga pumapasyal dito. Baka naman.
Ay, bawal magtapon ng basura dito.
May nakalagay na ngang bawal magtapon, pero ito na yung ano, peak spot na to.
Ha?
Ayan dyan sa taas. Park na lang tayo ng motor. Saan kaya i-park to? Dito na lang. So ayan guys, andito na tayo ngayon sa Mount Zion. And explore natin yung lugar. Kung gaano siya kaganda. Wow, napaka-peaceful nitong lugar na to. Ang sarap magbuni-muni dito guys kapag marami kayong iniisip. No? Napakagandang lugar.
Ayan. Lalo dito sa tuktok. Okay guys.
So yan mga kaditour, that's all for today's video. Sana na-enjoy nyo yung view ng Mount Zion dito sa bayan ng Rizal, Occidental Mindoro, Barangay Santo Niño. At kung magawi kayo dito, pwede nyo, nyo itong bisitahin anytime. Next travel natin ay doon naman tayo sa Devil's Mountain. So paalam mga kaditour, hanggang sa next video. Ingat ang lahat.